Okay. Di ba? Kung kayo ay mahilig mag-D I Y, halimbawa meron kayong mga sirang muebles, gate, trusses sa bubong, eto na gamitin nyo mga kaibigan. So naaalala nyo pa ba yung mga sobrang napaka-bulky ng mga welding machine, di ba? Napakahirap buhatin nun at saka kailangan idirekta dun sa breakers ninyo, mga safety switch. At kung ginagamit nyo yon, nagkukundap-kundap yung mga ilaw at pupwedeng masira yung mga appliances at saka mga ilaw nyo. Ngayon, hindi na ganun mga kaibigan, no? Meron ng ganitong welding machine na sobrang portable lang. Ayan, oh, napakagaang bitbitin. Talagang inverter pa siya mga kaibigan, ano? Matipid pa to sa kuryente. Tingnan ninyo, may kasama na pong welding rod holder at meron ng ground na may kasama na pong mga cables. Meron na rin pong kasamang face shield, steel brush. Nandoon na po sa package mga kaibigan, nakalagay doon. six thousand pesos lang, kompleto na. Gagamitin nyo na lang mga kaibigan. Testingin natin itong tatlong uh, pa-orders natin na ipapadala natin sa iba't ibang dako ng Pilipinas para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanila. So shoutout muna natin yung may-ari nito, Martin Celosia from Cagayan de Oro. Ito naman pong pangalawa ay kay Harrison Ablay Levado from Samar. At ito naman po ay kay uh, Chloe Maghinay. Ito po. So kung mapapansin niyo, meron tayong mga pressure washer dito. Tinesting natin kanina. So lahat okay na po yan. three thousand nine hundred pesos naman po ito. Tapos sa ibang video, testingin natin yan. Kung gusto niyo makita yan, iswipe nyo lang pagkatapos namin i-testing to. Sunod namin i-video to. three thousand lang naman po yung vacuum cleaner. Combo po yan dito sa ating pressure washer. At dyan sa harapan, meron tayong two in one na generator. Capable siya ng welding machine mga kaibigan. Ang ganda niyan dahil kahit walang kuryente, pwede kayong mag-welding doon. So ito two twenty volts, kahit isaksak nyo lang rito sa extension na to, okay. Lagay po natin yung ground, syempre. Turn on. From three hundred amperes hanggang or pababa hanggang twenty amperes. Ang maganda mga kaibigan, meron na rin siyang strap dito para pwede nyong isabit kung saan-saan. Lagyan po natin ng two point five millimeters na E sixty thirty na welding rod. Lagay po natin muna sa pinakamataas na amperes. Ang lakas oh. Uh, teka, dito ako. Kikita ba? Hmm. Kikita niyo mga kaibigan? Diba ang lakas? three hundred amperes yan mga kaibigan, oh. Hmm. Ito, lagay natin sa one hundred nineteen amperes. Tingnan natin kung maganda yung ano, pag-spark. Ayan, so reminder lang ha, hindi ako welder mga kaibigan. Nagte-testing lang tayo ng welding machine natin na binibenta rito para makita natin kung gumagana po. So yung ganda ng pagwe-welding, nasa inyo na. So depende po sa amperahe na pipiliin ninyo. Alam nyo na yan kung welder kayo mga kaibigan. So ito po, perfect oh. Ganda ng hinang oh. Sunod tayo, dito naman tayo mga kaibigan sa pangalawa. So dito nga pala, kailangan pa po natin bumili ng ganitong adapter, two twenty volts. Okay, lagyan natin ng rod. Tapos lagyan natin sa mga one hundred plus amperes. Tingnan natin kung gagana.
Okay. Napakaganda mga kaibigan, oh. Di ba? Kung kayo ay mahilig mag-D I Y, meron kayong mga sirang muebles, gate, mga trusses sa bubong, eto na gamitin nyo mga kaibigan. Kung may negosyo naman kayo, pwede rin mga kaibigan. Kahit saan kayo pumunta, pwede kayong makapag-service. Basta may kuryente. So eto naman yung pangatlo. Turn on natin. Di ba? Napakalupit niyan. Kompleto na yan. Gagamitin nyo na lang po sa inyong bahay mga kaibigan, sa inyong location. Pwede na kayong mag-D I Y in the comfort of your garage. Okay? So yung pinakamababang amperahe, tingnan natin kung gagana dito sa two point five millimeter na E sixty thirteen mga kaibigan. Tingnan natin kung gagana. Aba, gumagana pa rin. Pero ang alam ko, kailangan mas manipis yung welding rod nyo na gagamitin dito para mas maganda yung gana. Pero ito, depende na lang sa welder kung mapapagana niya talaga ng maayos yan. Oh. Lagyan natin sa pinakamataas kung gagana tong pangatlo. Siyempre malakas. <laughs> Lagyan natin sa gitna. Ayan, mga eighty-one amperes. Okay. Gumagana mga kaibigan. So sa lahat ng interested dito, six thousand pesos lang po yan mga kaibigan. Free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Complete set na. Gagamitin nyo na lang po sa inyong tahanan. Sa lahat ng mga hindi pa nakapollow dito sa ating Facebook page, mag-follow lang po kayo para kung hindi pa man po kayo ngayon o-order, at sa mga susunod pa po ay mabalikan nyo po ako para maka-order kayo kung meron na po kayong gustong orderin. So hanggang sa muli mga kaibigan, see you on my next testing.
Freelance or agent, kahit anong brand. M I G welding, vacuum at generator. Quality complete set, dito ka na umiscore.